Good morning po! Anong oras po kayo gumising mga kapatid? Tandaan niyo po na lagi magpasalamat sa ating Panginoon sa tuwing ikaw ay bumabangon sa umaga, di ba po? Dahil ito ay isang malaking pagpapala mula sa Kanya. Tara po, magkape tayo. seven A M na nga po ako nakabangon yan at ayan na nga, suminag na ang araw. Pagkatapos kong magkape, kailangan ko pong ilabas sa sako ang mga paninda kong ukay-ukay. Kasi po kagabi, nung nagtinda po ako sa Wagwag, ay bigla pong umambon doon. Hindi po namin agad na iligpit ang mga paninda dahil hindi po siya ganun kadali iligpit ng mabilisan. Kaya ngayon, kailangan ko po siyang ilabas at isampay para medyo matuyo sa araw. Hindi naman po ganun kabasa pero kailangan ko siyang agapan para hindi mahawaan yung mga ibang damit. Yan po yung lagi ko pong ginagawa bilang isang ukay-ukay seller at, uh, marami pa po akong mga idea na ibang ginagawa. So sa ngayon po ay inilalabas ko na yung mga bakal isa-isa at kailangan ko siyang ikabit dahil diyan ko po isasampay yung ating mga ukay-ukay na nabasa. So ang ganda po ng init ng araw ngayon. Dito po sa Nueva Ecija ay mataas po yung sinag po ng araw, kaya mag-iingat po tayong lahat mga kapatid. Uminom ko po kayo ng maraming tubig kasi sobrang init po talaga ngayon. Kumbaga umaga pa lang po ay talagang mainit na talaga siya, lalo na po pagtanghali. Ayan mga kapatid, uh, umpisa na po natin na maglagay ng mga bakal at isa-isa ko po talagang inilalabas yan. So marami po akong inilalagay na bakal po dyan kasi bawat paninda, halimbawa po short, t-shirt, mga pants, kailangan po yun ay tag-iisang bakal kasi iba-iba po yung mga presyo niyan. Ganyan din po yung ginagawa ko sa Wagwag tuwing nagtitinda po ako doon kapag wala po akong ministry. So ako po bilang isang uh, online seller at saka ministry worker, uh, hinahati-hati ko po yung oras ko. Kapag wala po akong ministry, um, ako po ay nagtitinda. O kaya naman po kapag may tinda po ako sa hapon, sa umaga po, uh, nagpo-posting po ako ng mga items or nagla-live selling ako para yung panghapon ko ay mai-prepare ko po para sa ministry, para sa Lord. So ganyan po ang ginagawa ko. Kapag umaga naman halimbawa yung aking ministry, pagdating ko niya sa bahay ng mga hapon or lunch, magpo-posting na naman ako niyan or magla-live selling po ulit. So ganun po yung ginagawa ko. Sa ngayon po ay ako lang po ang nagsasampay dyan kasi po yung dalawa kong anak na dalaga ay nasa school po niyan. Kaya yung asawa ko naman po ay Uh, meron po siyang online class. Kaya ako po yung nagsasampay niyan sa mga oras po na ito. So mamaya po kasi ay meron po akong ministry mamayang hapon, kaya uh, kailangan ko po itong magawa ngayong umaga kasi mamayang hapon hindi ko na siya magagawa dahil gabi na po kami nakakauwi niyan kapag araw po ng Martes. Kaya ngayon, ayan, samahan niyo ako guys kasi uh, ang dami kong isasampay. Hindi naman siya ganun kabasa, pero kailangan natin siyang isampay talaga kasi mahahawaan yung iba, 'di ba? Ayaw naman natin na masira yung ating mga paninda, kaya kaway-kaway dyan sa mga nanay, mga housewife na tumutulong sa kanilang pamilya para kumita. Hindi man siya ganun kabili, may time na mabili, meron din naman time na um, hindi okay yung bentahan, pero salamat sa Lord kasi meron po tayong hanap buhay. At saka po hindi rin po ako nakakapagtinda araw-araw kasi po yun nga po, hinahati-hati ko yung oras ko para sa ministry sa Lord at saka sa dito sa bahay. Yan, minsan pag naglalaba po ako, kaya yan po yung aking daily routine. Minsan hindi na tayo nakakapasyal. Kaya yan na guys, thank you. Yan guys, tapos na ako mag-display. Mamaya ilalive ko yan. Ayan. Kasi anda, ay may meron kasi kaming gagawin ngayon. Meron akong ministry ngayong araw, kaya for now ay magla-live selling muna tayo ng ating mga ukay. So ito yung mga nabasa kahapon. Kaya kailangan kong paarawan ngayon para matuyo siya. So, bukas pwede na ulit ako magtinda. Pero sa hapon lang kasi sa ay oo yun. Yan, thank you so much sa mga nanonood dyan. Thank you, thank you. Ang gaganda ng ating mga paninda. Thank you. God bless po.